Hello! Sagutin natin tong ni Miss Lynn. #24. Nag-comment to siya doon sa ano, may nagtanong kasi sa akin kung magkano yung sahod dito. Actually, ang tanong niya kasi sa akin, magkano yung aking sahod. So, pero sinabi ko doon na ang sahod dito sa Monaco is per hour. So, mayroong 15, mayroong 18, mayroong 20, yung iba pa nga may 25. So, I'm not sure kung ano ang ibig niya sabihin. Sabi niya, hello, asan ka na €15? So, I'm not sure kung ano, di ko rin magets, nababaan ba siya sa €15 or nataasan siya sa €15. So, I'm not sure kung magkano ang rate niya. So, ito kasi, yung aking sagot kasi is based lang naman yon sa experience ko at saka sa circle of friend ko. So, yun yun sa circle of friend ko. Yun nga yung mga rate namin. And yun nga, depende kasi sa, depende sa sa'yo, depende sa among makuha mo. So, may mga among nagbibigay ng €20, depende sa iyo. Once kasi na may naghahanap and then mag-uusap kayo niyan, tatanungin naman tayo, magkano ang rate mo. So, syempre, ikaw, alam mo sa sarili mo yung kakayanan mo. Alam mo kung ano yung mai offer mo sa kanila. So, pwede kang mag-decide kung magkano yung i-rate, magkano yung rate mo. Pwede mong sabihin 20 per hour. Ngayon, pag mayaman yan, pag may pera, grab agad yan. Kasi itatry ka lang naman muna niyan eh. And then, dun mo malalaman, next ano, hindi ka na mapupuntahin. So, ibig sabihin, hindi worth it yung binayad sa yung €20 per hour. Okay. And then, so, yun nga sabi ko, alam mo naman sa sarili mo kung ano yung kakayahan mo, ano yung service yung mai offer mo sa kanila. You need to be confident of yourself. And ito pa, fifth, ito, pag, alam nyo ba, pag declared ka, mas dapat iba yung rate kaysa undeclared. Alam nyo, mas malaki dapat yung ibabayad, mas malaki dapat yung ibabayad sa inyo ng amo nyo kung kayo ay undeclared. Kasi alam nyo, hindi sila nagbabayad ng tax. So, mas malaki dapat yun. So, pag declared ka naman, 15, okay na. Kasi declared ka naman eh. Magbabayad pa sila ng tax. So, depende pa rin sa usapan nyo. Depende pa rin sa inyo yun. Depende pa rin sa kakayanan mo and depende sa among makuha mo. So, yun.
Sabi ko nga, hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin sa kanyang comment na hello, hello, asan ka na €15. So I'm not sure kung asan na ang 15, kung saan ka maano ng €15 ngayon kasi mas mahal na yung rate ng iba or mas natataasan siya sa €15 dahil yung iba may magkano ang rate, mayroong actually sa ano sa meron talagang €11 pero yun po ay mga nettoyage. So mas malaki yung tax na binabayaran ng company nila. So sa in our ano naman, depende, yun nga sabi ko. Ako, yung sinishare ko is yung experience ko, yung alam ko sa mga circle of friend ko. So hindi ko alam yung iba. Baka mabash na naman ako dito kasi sa mga hindi nakakaalam binabash ako dito <laughs> dahil ako ay ano, pero sa totoo lang, sinasabi ko lang naman kung ano yung nalalaman ko and kung ano yung totoo. Yun lang. So, hindi to pagmamayabang. Pag may nagtanong, sinasagot ko lang din. And I think, iba yung pagkakaintindi, the way na magsalita ako, the way na mag-explain ako, iba yung pagkakaintindi ng iba. Pero wala na tayong magagawa doon, wala na akong magagawa doon because it's their way of thinking. Yan lang. Have a nice day. Have a good weekend. Bon weekend, everyone. Bon weekend tout le monde. Au revoir.